So, ayan, what's up guys? Ayan, mega mega loud shout out guys. So, for this video guys, ay pupunta na nga kami sa Enrique Magalona sa diyan sa Bacolod. Dito kami sa Bacolod ngayon, no. So, papunta kami doon ngayon at uh, aming a-attend ang recognition ng aking anak. So, ayan ang kasama ko. Hi, kaway naman ate. Ay, siya isa sa vlog. Ah, ito yung kasama ko rito, yung mag-a-attend din na kasi yung mga boyfriend nila at kapatid nila, na boyfriend, girlfriend, ay, ito yung girlfriend niya, ayan.
Magkamali.
Hi!
Magkamali kay sir, baka pagkamali niya, mother.
Hey. Ah, ito yung mother niya, tapos ito yung girlfriend niya. <laughs> So, ayan guys, at kami papunta ron. Ah, hintayin namin yung sasakyan. Ay, punta na lang kaya tayo doon sa sasakyan.
Pwede, nandun po ba?
Oo. So, ayan guys, at punta na kami doon para makapag-travel na kami. So, ayan, at uh, papunta na nga kami rito.
Konti lang po yung damit ko.
So, ayan. Papunta na kami doon. Ayan, madilim-dilim. Ayan. So, ayan guys, advice lang namin na update lang kayo at kami ay papunta na sa sasakyan. Ayan guys, ang aming sasakyan papunta doon sa, ayan, sasakay na kami. Papunta na kami sa site. Ayan.
Wala tayo. Kasi naman, ang sexy.
So, ayan, at nakasakay na nga kami at papunta na nga kami doon guys. Yung aming mamang driver.
Kuya Matic?
Kaway naman.
Matik.
Kaway naman po.
Patry ko ito.
Ayan.
Patry ka.
<laughs> Ayan, ating mga
May pag-driving license pa.
Hindi.
kasama. Ayan na.
Ano, ma- nagdadrive talaga ako, Matic.
So, ayan, update na lang uli guys. At uh,
Salita na lang. <laughs> Salita na kuya gusto mo.
madilim, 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 no?
<laughs> Kaso di ko dala yung... Uy, sanay ako mag-drive kuya sa S L E X.
So, ayan guys, ah, sa Tacloban tayo ngayon. Ay, Bacolod, Bacolod pala guys. <laughs> Mali na. Mali na si vlogger, ayan.
Dito, baba ka dito.
Antok na to si kuya eh.
Ayan.
Ayan, dito po bababa.
Saan ang baba dyan?
Oh, may, dito ito, may shuttle. Ito yung mga shuttle ito.
Tapos, ah, dito na mismo bababa.
O dito na, plaza to, ng Silay.
Ayan, ang plaza ng Bacolod, guys. Ayan, ah.
Silay, plaza ng Silay.
Plaza ng Silay. So, continuous tayo guys. Papunta tayo ng uh, Enrique Magalona.
E B Magalona.
E B pala. E B Magalona.
Pamilya ni Francis Magalona.
Parang Eat Bulaga, magano na
Kamag-anak.
No.
din.
<laughs>
So, update lang uli guys pag naando na tayo.
Ayan na na, ayan.
So ayan, dito na tayo guys.
Ulo, makakasilay na sila!
Ano, totoo na. Kakasin.
Maki.
Makakasilay na kayo!
Uy, makikita nyo na yung inyong mga minamahal. May minamahal.
Doon, no?
Ayun.
Saan ang pila? Walang pila naman eh.
Wala pa, maga pa.
Wala pa, maaga pa eh. So ayan guys, at dito na kami. Ano, um, update lang mamaya sandali. So ayan guys, at nandito na nga tayo. Ayan.
Tawag lang po kayo, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po ah.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Oo.
Ayan, ah, punta na tayo doon. Nagdadatingan na guys. Ayan, dito kami. Nagdadatingan na sila. Malapit na sila. <clears throat> Ayan nga guys, at nandito na kami, ano, mga kasama ko. So ayan, at uh, update, update na lang uli, ano. Uh, antayin natin mamaya yung oras mag, kung anong oras mag-start. Guys, at mm, yan, parami ng padami yung mga a-attend ng recognition ng kanilang mga anak. Anak, asawa, kapatid. So puno na. Ayan. So, hintay lang, hintay lang namin ma-open yan. Ayan. Hintay lang namin ma-open. Papasok kami doon sa loob. Ayan guys, at uh, diretso na. Pasok na. <coughs> So tayo dito, dito tayo. Ayan.
Sir ma'am, sa likod po tayo ng stage dadaan ha.
So eto. Ito na guys. Ayan sila oh. Ayun sila oh. Nakaporma na. Ayun sila. Hmm. So ayan guys sila oh. Ang dami nila oh. Ayan ang mga magkakaroon ng recognition ngayon. Ang dami nila. Wow, hanggang dulo.
Tsaka ako sabi yung banner na nanay ko dito. <laughs>
Ara ilang barracks ay. Ara ilang barracks ay.
Teka na, may sila mo fishing na.
Ah, ara sila matog dira mga lalaki. Ay, dyan sila na. Ang mga babae dito man. Mga babae. Walahan.
You have just heard the sound of the attention call that signals the entrance of the J L A Basic Support Force Class twenty twenty-four dash zero four Sirib Lahi. Guys, First Company of the J D S Class twenty twenty-four dash zero four Sirib Lahi are once been welcome with the City Translation for the Sirib Lahi Classes twenty twenty-four has the
Eh.
Basic Support three, four, six, seven,
Alpha na nang Alpha na nang Alpha.
Asa ang Charlie, ma'am?
Mark Bravo sunod kay company man ah.
Niya ang sunod, ma'am?
Kana kinaunahan Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo ug Foxtrot.
Kinalasan na Charlie?
Charlie na, Charlie na nga kuan, nga company kana ikatulo.
Kana?
Ini, ini.
Nasa ika ika lima sa Zigzag nga kuan nga
Gikan sa kalain lain nga kuan kinalasan. Kayos ka duwa.
dili kani Delta na ni so Delta Delta na. Kani wala Charlie sunod siya na.
Dami nila oh.
Wala pa mo mo.
The
Ay, nakita ni
Ma'am, kita ko sa imuha, ma'am.
Wala pa na sa'yo?
Hmm. Iya gid na, ma'am.
Ala, kita na ko na. Ah, kana ba may may kinausan na na. Eh!
Uy.
Ara na, na, tubang rin na. Na, puti mag-oo.
Hala ka ko, anay.
Ladies and gentlemen, the J D S Class twenty twenty-four dash zero four Sirib Lahi in their battalion formation.
Uy, nauta ko di ate. Eh!
Wala na, kiniya na, kiniya. Tugod ang pakpak.
Hello, kita kay ma'am.
Under the the order of the President of the Philippines,
Kita kayo. Wa mo kita sa kuha.
Na, na, na. Bayang magiliw.
Of our trainees. Welcome to the J L Basic Recruit Course Class twenty twenty-four dash zero four Recognition Rites. And a pleasant morning to all of us. Welcome to this special occasion where we gather to celebrate the remarkable efforts and achievements of these three hundred trainees coming from different islands of the
Ang dami pala. three hundred.
The V formation symbolizes the freedom of country, a pattern that strengthens the national identity, the government institution, and understand both history and liberty. This represents the spirit of Sirib Lahi related for the whole world. This symbolizes agility, focus, and intelligence towards coordination and its entire display of progress on the battlefield and the field of effectiveness to protect their country.
Mm.
The V represents the Spartan brand that strengthens the humble beginning, not only the early gain experience, but the experience of the effective and professional that makes the for freedom and determination that truly prevail to uphold the vision of Vision Manila.
Perform yata sila card. Unsa ba?
The V formation represents unity that ensures bravery and confidence even combat danger before their eyes. As a significant victory sign of the
Go.
responsibilities entrusted by the government and by the people. The V formation symbolizes the precise and calculated positioning of the feet when wearing the red shield. It allows execution of the instruction for the benefit of members of J O C Class twenty twenty-four dash zero four so far. From civilian to renowned public servant, the lowest rank insignia that commands respect, loyalty, and professionalism toward the training the life of a person of pride and liberty and building a safer nation.
Nag-form sila heart.
It is also the at sea combat representing the command of ship in their journey.
Oo. Mayagakuan sila. Cute sila pang tanawon.
For our trainees, the V formation also symbolizes the real fear and principle of participation. They learn and
Hindi ko siya makita na.
Hindi siya makita.
Knowing that the legacy
Ah, sa kabila yata talaga.
the formation of the sense of pride in the training is a testament to their perseverance and commitment and a symbol of the new chapter that they are about to begin.
Layo nga eh. Wala eh. Dito tayo pinadala eh.
The B formation also stands for Bisaya, the island where they are born, the Visayas Island will be also kind of program a place who sees everything in the community, Peru, Cebu, and here, the growth of the and competitiveness, desires of produce will be their hope performance in a short period of time, but will teach them lessons that never be erased over time. The B formation values symbolizes a fire that is working toward a single goal of this institution, towards the pursuit of excellence. To sight work and see how they are able to learn other modules and discover the mathematics, forming the next generation of the and together they can stand with pride and honor their proud heritage and honor along the way. In pursuing their sharp versatility, as they face many hindrances and might training, it shows how the training really firm and the finest facet of their day to day.
Dami talaga nila.
Very soon by the end of this training, they are able to look forward to the next level with a meaningful and learning rigor, which is simply put, is part of the noble endeavor, disciplined and committed. Now that they have settled the initial phase of training, they are ready to step into the next chapter of their journey. Here, they discover new opportunities for learning and exciting changes that not just affect any noble education.
Sa kabila si Mark.
You follow after me. I state your name. Having been elected to the position of of the G B R C Class twenty twenty-four dash zero four SIRIB LAHI, do hereby solemnly promise and swear
Ladies and gentlemen, relatives and parents of this proud class SIRIB LAHI, maayong buntag sa mga Cebuano. Magandang umaga sa mga nandito na taga-N C R.
Gandang umaga.
Maupay nga aga sa mga Waray. O good morning na lang para sa lahat.
Good morning.
Our three hundred strong G B R C Class twenty twenty-four dash zero four SIRIB LAHI Bisaya G B R C Recruits is today's recognition. Your training staff and our O I C shall observe and honor privileges worthy of a jail officer as recognized by the powers vested in me by the P P S C. Wala na tayong double time. There will be, from now on, no more jogging place, no more toes pointing downwards, no more hands back and then backwards. Instead, you can now stand at attention, observing the poise of a dashing gentleman and a fierce lady of B J M P. You can now move from one place to another in normal pace. Normal na lakad. Okay. Time and place. But bear in mind to maintain a fit body worthy of a jail officer. May nakita ako rito, apelyido is fat, pero hindi siya mataba. Cellphones. From now on, you are allowed to use cellular phones and other electronic gadgets at any given time and place, basta authorized. Authorized lang ng ating training staff. May time kayo para sa cellphones.
Pwede na kayo makatawag sa mga importanteng calls sa inyong loved ones, pati kay girlfriend at saka pati kay boyfriend. Only at an authorized time, ha? Hindi forever yan. Madidiaran kayo dyan pag nakita kayo ng ano, demerits yan.
<laughs> Congrats, kuya. Ayan guys, ang anak successful na sa kanyang career. <laughs> Congrats, kuya.
Lahi ako.
Congrats. Ayan guys, kanya-kanya na lapit yung mga magulang oh.
<laughs>